Okay.
Good morning, good morning mga kabogsi. Ngayong umaga, time check alas 9. Wala tayong naisip na may ulam. Sardinas na lang para medyo tipid na may miswa. Kaya magluluto tayo ngayon para maghapon ng ulam. Mag-isa naman tayo, wala tayong kasama sa buhay. So, magluluto na tayo ng sardinas. Na may, magagayat po na tayo ng mga gigisa na lang natin. Tapos halo na natin ng miswa, mga kabogsi. Yun o. Ito na yung lulutuin natin, guys. Ayan ang kape. At ang mahiwagang sardinas. At yung sibuyas, bawang. Ayan, sibuyas, bawang. At yung miswa. Tara, luto na tayo. Hello!
Ayan ang sibuyas, bawang, ayan. Ayan yung kaldero, ayan. Ayan, panlaman. Painitin muna natin mga ka-Bogsi.
Yan, nakagisa na. Nakagisa na ng sibuyas bawang. Sardinas naman.
Yan, hintayin lang natin mga kumulo siya ng mga 5 minutes. Tapos, ano na natin yung miswa. Tapos, titimpla na natin siya ng asin. Tsaka betchin. Ayos na yun. Hindi ko na dinurog yung sardinas mga kabogsi kasi hati-hatiin ko sana para hanggang mamayang hapon ko na. Hindi naman nakakasawa kumain ng sardinas eh. Iba-iba lang ang nilalagay mo mahalo. Minsan gulay, miswa, o kaya sa pechay, ganyan. Ganito lang ang pagluluto ko sa araw-araw. Hindi naman puro sardinas araw-araw. Minsan corned beef, minsan meatloaf, maling, yan, niluto ko yan. Yan lang po yung ulam ko maghapon. Minsan inabot pa nga ng kinabukasan. So, para makatipid. Tapos may tuyo pa ako. Yun ang pinakamasarap yung tuyo. Diyan lang muna kaya mga kabogsi ha. Asin ba ako? Betchin. Ito na yung asin. Ito yung betchin.
Pagkulo niya, yun, hahalo na natin yung ano, titimplahan na natin siya. Kasi kailangan yung miswa hindi magdikit-dikit. Kailangan durugin. Yun. Tapos maglilinis pa tayo ng bahay, dumi-dumi ng bahay. Ayan o. Ayan. Ayan. Dumi-dumi ng bahay. Linis pa tayo. Magigib pa tayo ng tubig. Buti nga ngayon mga kabogsi, maliwalas na ang araw. Lumabas na si Haring Araw. Hindi na nakulimlim. Pero ang simoy ng hangin, medyo may kalamigan pa rin. Sana dyan sa lugar nyo, wala na yung baha sa Mindanao. Daming baha pala. Sana hindi naman maapektuhan yung sa lugar namin sa Gingoog, sa Gingoog City. Sa Barangay Lunaw, kamusta po mga lahat ng Castellano dyan? Saka yung mga anak ko na nandyan. Ingat kayo dyan palagi. Pero ngayon, nila pressure area, dyan banda, hindi ko alam kung nalusaw na o ano. Ano na nangyari. Luto muna tayo mga kabogsi ha. Kumukulo na. Kaya kumukulo na mga kabogsi. Yan, oh. Titimpla na po natin siya. Hintay na, hanggang sa hintay na lang natin siyang maluto. Tatakpan muna natin siya. Kaya yun, no. Yan. Patutuin lang natin ng konti ang sabaw para umalsa yung miswa.
Yeah, mga kabogsi, luto na siya. Hahanguin na natin. Ayan na. Yun o. Oh, yun. Kain natin. Pero mamaya pa tayo kakain. Diyan muna kayo, saglit lang. Ngayon naman mga kabogsi, tapos na tayo magluto. Magkakape naman tayo para medyo mainitan yung tan. Kasi konti lang yung inalmusal ko kanina. Hindi ako nakapagkape. So, tapos magluto, magkakape naman. Kayo naman mga kabogsi, ano na ginagawa niyo sa ngayon? Nagluluto na ba kayo? Nagsasaing? Naglalaba? Para naghahanda na sa pagsundo sa anak niyo sa eskwelahan. Ito, maya-maya lang, kakain na rin tayo. Pero maaga pa, alas 9 pasado lang. So, kape-kape lang muna tayo mga kabogsi. Yun lang mga kabogsi yung ginagawa ko rito araw-araw sa bahay. Pag nagluluto, hindi na ho bili ng bili ng ulam kasi ang order ho rito 50, 60 isang order na ulam. So, doon pa kami dumadayo sa Quadra, sa may Padre Pio. 30 lang kasi ang order doon. Kada ulam. Ang ano ba, sinigang, 30, prito, may 25, 30. Ang mga gulay, 25, 30, yung mga menudo, mga beef steak, manok, malalaki ng tupak ng manok, 30 pesos lang. Kaya doon kami nabili kaso siyempre, sa araw-araw nagastos ako ng 60 pesos o 100 isang araw sa ulam lang. Kaya kung ito magluto, makatipid man lang ng kahit isang araw, malaking bagay na po yun. Kasi ganda pa talaga yun, nagluluto ka na lang. Kaso minsan, inaano kasi ng katamaran, bili na lang ng ulam, saing, rice cooker naman ako. So, yun lang po ang ginagawa ko sa araw-araw. Pinakita ko sa inyo ngayon video. Nagluto tayo ng ginisang sardinas sa may Miswa. So, dyan lang po kayo. Sana po matulungan niyo ako sa watch time ko kasi 3 taon na po ako hindi pa na-monetize. So, sana po makatulong ako sa inyo. At kung gusto niyo po kung ng mga ganitong video, eh, huwag niyo po kalimutan sana mag-subscribe at i-like and share na rin po. Maraming maraming salamat sa inyo mga kabogsi. Hanggang dito na lang po. See you no next video. Bye-bye mga kabogsi.